Yeah. Okay, Lods. Okay na yung ginawa natin na A D B. So, ang problema kasi nito, naghahagok pagka yung naka high R P M ka na. Pag binibirit mo na siya ng todo, humahagok siya, parang siya shutdown. So ngayon, okay na to. Nalinis na natin yung F I. Nalinis na natin yung, uh, throttle body. Tsaka yung na-check na natin yung ano, yung fuel filter. So okay naman yung fuel pump. Tsaka yung spark plug cap. So doon natin nakita na natanggal na pala yung pinaka-tip nung spark plug cap doon sa wire. Kaya minsan uh, nadidis, ano siya, nadidisconnect pagka yung bibirit mo, sobrang vibration, lumalayo yung wire, yung high tension cable, kaya humahagok. So nakita na natin, titesting na natin to, paandarin natin kung nawala na talaga yung hagok. Tapos i-road test natin, okay? Try natin paandarin. Up. So ayan. Okay. Ayan, okay na yung pag-start natin, okay na yung minor niya. Nawala na yung pabago-bago yung minor. Saka, ayan, okay na siya. So, all goods na. I-road test na natin kung para malaman natin kung nawala na talaga yung hagok. Okay? Okay na. Okay na, wala nang hagok. Goods na, goods na. Okay, thank you mga Lods. Thank you for watching.